Ayan, video pa. Tama, ipakita mo kung yun, oh. Yan. Ayun, oh. Ayan, oh.
Ayan, oh.
Ayan, oh.
Yan yung matinding masakit sa binti ko. Ayan.
Yan, oh.
Ayan.
Ayan, oh. Ayun.
Ayun. Kaya pala ako'y, ano, yung hirap lumakad.
Eh, lumakad.
yung ugat, Yung ugat na yun.
Oo. Yung ugat na yan, oh.
Ayan.
Tapos, yun, oh, yun, oh, Kaya hindi ka na makadikwat, oh, di ba?
yun. Yun, oh. Ayan, masakit na masakit na siya. Ayan.
Yan, oh. Sarap nito, lo.
Ayan po ang style ng paghihilot ni Canlilit. Ramdam nyo ang nasa kaila-ilaliman ng buto. Magiginawahan talaga kayo. Yun. Yun. Ang gatok. Lumalagatok.
Oh. Yun, oh. Lo, yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun. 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 Kaya ito, kahit anong hot compress mo dito, lo. Yun. Sarap nito, lo.
Masarap. Ay, abot hanggang sa balakang.
Abot yan.
Oo.
Abot yan hanggang dito, dito sa
Oo. Yun.
Sarap yun. Ayun, yun, yun. Ito yun, ayun.
Hi! Ayan, nandito ako sa ano, sa nagte-therapy sa akin. Siya si
Edelita Padua Año Nuevo.
Ayan.
Hello po.
Siya yung nagbigay sa akin ng kaginhawahan. Alam nyo naman, di ba sabi ko sa inyo, nagpapasesyon ako, nagpapa-therapy ako dahil ako talaga ay nakikita lang ninyo na ganito si Mama Lo, pero deep inside talagang ako ay may nararamdaman sa katawan. Pero okay lang, kayang-kaya naman. Pero awa ng Diyos ngayon, ayan, talagang medyo malaki ang ipinagbago. Salamat sa mga nagpi-pray sa akin, sa mga hinihingan ko ng prayer dyan para sa aking kagalingan, sa madaling kagalingan. Salamat sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Awa ng Diyos, medyo talagang malaki. Nakatatlong sesyon na ako. Malaki ang ipinagbago. Nagalaw-galaw ko yung aking paa. Although nagagalaw ko naman siya, pero hindi ganun kaluwag. Kumbaga sa ngayon, yung dating nakakipit na aking hita, naibubuka ko na. Kaya natutuwa din si Papa Litz kasi naibubuka ko na yung aking hita.
Yeah.
<laughs> Ay.
<laughs> Opo, guys.
Joke only, <laughs> siyempre.
Opo, joke lang.
Kasama yan, dapat may joke-joke tayo. Huwag masyadong seryoso.
Mm.
Pero totoo yun, oo, talaga. Naibubuka ko na yung aking hita. Malaki na ang buka. Yung taba ni Litz na yun, kasya na doon sa aking hita.
<laughs> Kaya po, alam nyo guys, napaka positibo po ni Mama Lu.
<laughs> Ayan. Yes.
Totoo lang po, sa tatlong session po namin ay totoo pong na-recover natin siya. At ginawa ko po naman talaga yung the best dahil nagkaroon po naman talaga ako ng isang kliyenteng, hindi lang po kliyente, kapatid, kabanding, sa kanya ko nakita yung napaka-positibo na kahit po may dinaramdam ay napakamasayahin tao, yun po.
Yes. Yes.
Kaya guys, kung kayo po ay may dinaramdam sa inyong sciatica, frozen shoulder, pwede po ninyo ako ipagtanong kay Ma'am Malou Ariola at please follow nyo po siya sa kanyang YouTube channel.
Oo. Yes. Oo, salamat.
Opo.
Yan, siya yung aking ano, parang naging gabay.
Um,
Siya yung matagal ko nang hinahanap sa totoo lang. Kaya maraming maraming salamat. Yan, ang aking naging kaibigan.
okay, okay. Una po ang Diyos, una po ang Diyos sa ating pagpapagaling, sa ating mga karamdaman, na sana'y manumbalik ang ating kalakasan.
Siyempre, oo. Oo.
Sabi nga, kapag po kayo humiling sa Panginoon, sa isang hiling nyo lang, kayo ay gagaling at gagamit po yan ng mga taong karapat-dapat na sa inyo ay magpagaling.
Oo.
Okay guys, no? Salamat po sa pagsuporta ninyo kay Ma'am Malou Ariola.
Yes.
<laughs> Okay po.
Salamat din sa aking naging kaibigan, natagpuan kita.
Yun. Mm.
Nawa ito ay tuloy-tuloy. Kahit sinabi niya na hanggang dito lang ito, pero patuloy akong pupunta rito kung sakali man para talagang tuloy-tuloy yung pag-alaga sa akin. Salamat.
Yun.
Salamat sa mga sumusuporta dyan. God bless everyone!
<laughs> Yun.
I love you all!
<laughs> Ingat! Ang bawat isa. Okay po.
Salamat! Merry Christmas pala. Merry Christmas.
Yun.
Ayan, salamat. So guys, sa mga katulad ko na mga may dinaramdam sa mga paa, yung may mga sciatica ba, alam nyo yun, yung hirap kayong lumakad, talaga namang meron taong tinatamaan ng ganyan.
Sciatic nerves.
Kung, oo, sciatic nerves, yung akala nyo na parang tipong parang feeling nyo eh, yung parang wala ng pag-asa, ganun. Katulad ko na para akong nagkakaroon na ako ng depression sa dinadamdam ko. Ipagtanong nyo sa akin si Edelita Año Nuevo.
Ay, delete.
Kung Kung talagang takot kayo na hanapin siya, ako hanapin niyo, sasamahan ko kayo dito. Napaka, alam niyo yung pag siya ay humawak, hindi basta kayo hihilutin, talagang makakaramdam kayo ng kakaiba. Kakaiba talaga.
Thank you po, thank you.
Ayan, kaya sa mga may dinadamdam sa katawan, eh, may mga ipit-ipit na ugat dyan, yung mga hirap lumakad, andito si ano, si Edelita Año Nuevo. Kilala siya dito sa Cardona. Cardona Rizal. Yan, malapit na laang din ito sa amin kasi kami Binangonan. Halos kasunod lang. Kaya ayan. Ipagtanong nyo siya sa akin. Oo, ito.
O, sa mga ano, guys, sa mga may sciatic nerves at frozen shoulder, ang sciatic nerves po ay hindi basta-basta yan isang kondisyon ng ating ugat. Iyan po ay ipit na ugat na kung inyong pong mapapabayaanan o mababaliwala, pwede po kayong maparalisa at pwede po kayong malumpo.
Yes. Yeah.
Ang katulad nga po ng kay Mama Lu, akala niya ay simpleng kondisyon lamang, pero nauwi na po sa medyo umiikli na po ang kanyang mga paa, kaya po puspusan na po yung ginawa nating pag-recover sa kanya na talagang sinusog ko po lahat ng kanyang ugat, ng kanya pong mga nag-frozen muscle na nagiging dahilan kung bakit siya ay hindi na po balance ang kanyang paglalakad.
Yes. Mm. Yes.
Kaya aware po sa mga may sciatica, wag po ninyo yan baliwalain.
Totoo yan.
Nang sa ganun po ay hindi po kayo magkaroon ng abala sa inyong hanap buhay. Okay po guys.
Yes.
Ayun po.
Kaya ayan, sa may mga nararamdaman sa mga ugat-ugat dyan, andito si Kang Lilit.
Ayun po.
Ayan, pagtanong nyo siya sa akin. Madali lang siya makita kasi ano, nasa highway lang siya. Madali lang, tsaka kilala siya dito. Kaya ayun, salamat. Maraming salamat.
Okay, ingat po. Po. Okay. <laughs>